Hi guys, it's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. In today's video, tayo po ay lalaot ng pangtaksay. So come on guys, samahan niyo kami. Let's go! So mapagpalang araw po sa inyong lahat mga idol, at eto na naman kami sa dagat at muling susubok na mangisda. Ayan, ingat po sa lahat ng mga alis. Uh, gamit pa rin po namin yung aming lambat na panaksay. So time check, it's now five twelve in the morning. Ito na, simula na ng pagsusurvey natin. Pupuntahan natin itong mga bangka na nagsisihila dito. Ayan, bali gilid lang kami. Ayan yung corridor. So yung mga nagsisihila na bangka na yan, na pinupunta natin, mga nagsaab yan. Umarya sila ng paliwanag. Wala nakukuha dun. Puntahan natin itong nasa laot. Ayan, solo-solo hila yata to.
Solo man. Ilang piraso?
Wala pa rin daw.
Pwede to. Pwede.
Three ball pala yung dala niya or yung three ply net. Yung panghipon namin. Ano, laot ulit. Ayan, meron pa uling bangka dyan sa may bandang laot.
Ayan, siguradong uulan na naman. Maulap yung kalangitan natin. Yan, sa gawin na yan, maitim yung ulap. So pag ganyan yung mga ulap, kailangan aware tayo dyan. Pag panahon ng gantong season ay uso yung ipo-ipo. Kaya kailangan alert tayo. Sa gawin na yan kahapon, merong nakalawit dyan na buhawi. Buti hindi, nalusaw, hindi siya nagtuloy. Buhawi o ipo-ipo ang ating papakiramdaman dito. Ayan, medyo may kalayuan tong nasa laot na to kasi laot na laot na siya. Lagpas na siya ng isang bukas. Ayan, maalon yung ating karagatan. Hangin easterlies o salatan ang tawag dito sa hangin na yan, dito sa lugar namin. Diretso hila din ah. Diretso hila din. O, ikot uli. So mamaya na lang mga idol at baka madamay pa kayo sa akin, mahilo kayo <laughs> sa pag-iikot namin. So hanggat meron kami nakatanaw na bangka ay talagang pupuntahan namin yun. Hanggang sa makakuha, makakita tayo ng meron na nakukuhang isda. Ayun, doon pa lang po kami makakapag-arya nun. So yan, habang naghihintay tayo ng maghihila na mga bangka, kakain muna kami ni Oshino.
Kain tayo.
Ayan, kain po tayo.
Ah, gutom tayo ngayon. Maaga tayo nagutom eh.
Nakakagutom yung mahabang pag-iikot. <laughs> Ayan, para pagkatapos ay survey ulit. Saktong-sakto yan. Pagtapos natin, siguradong meron na naghihila niyan. Let's eat na mga idol. Alright, finally mga idol, nakapag-arya na tayo. Time check, it's now, it's now seven, seven in the morning. Ayan, grabe, nasuyop natin yung malapit doon sa may corridor, doon sa gawing baba. Ayan, tingnan natin mamaya kung ano yung magiging resulta nitong area natin.
Galing tayo doon sa pinakababa, malapit sa may corridor. Dito lang pala kami area, malapit sa may amin. Ayan. Ayan, nandito yung mga kasama natin. So meron na sasalat na pailan-ilan dito sa spot na to. So ito, nakakuha na tayo dito. Ayan, oh.
Sana magtuloy ang laot.
Ayan, nakakatatlong panyo pa lang tayo. Ayan, oh. Oh, magtuloy ka. Ayan, namumuti pa, oh. So, hindi natin mai-set up tong ating camera. Gawa ng nagta-thunderstorm dito sa gawin na to. Ayan, kumikidlat na dyan. So, delikado yan. Pagka may ano tayo camera. Mamaya na lang. Ayan, tapos na tayong maghila. Bali, naka kalahating timba tayo. Ayun, nasa unahan. Ayan, masama talaga yung panahon. Ang dilim dito sa likuran natin, sa gawin namin. Tingnan natin kung makapagpangalawang area pa tayo. Ayan, pauwi na kami mga idol. Sama yung panahon dito. Kaya mahirap na, punta tayo dito sa laot. Okay na yung huli natin na yon. Ayan, mamaya, papakita ko sa inyo pagdating sa barahan. It's shoutout time. Shoutout to Idol Rodil de la Cruz. Sabi niya, ang daming huli ah. Yes, Idol, nakatapat din po tayo. Ayan, watching from Saudi Arabia. Ingat ka po palagi dyan and God bless. Shoutout to Idol Chris Batersal Bunay Bunik. Tama ba, Idol, yung pagkakapronounce ko dun sa last na name mo? Ayan, pakicorrect po ako kung mali. Ayan, nag-nosebleed po ang inyong Fisher Woman. Ayan, sabi niya, Paldo Idol. Shoutout sa next video, watching from Taiwan. Ayan, shoutout po sa mga kababayan natin dyan sa Taiwan and ingat ka po palagi dyan. God bless. Shoutout to Idol Tata Cons T V. Ayan, sabi niya, daming uli. Shoutout Idol.
Watching from Saudi Arabia. God bless us all. Ayan, God bless po sa ating lahat, Idol, at maraming salamat sa iyong suporta. Shout out to Idol Ramil Estacio. Ang sabi niya, wow, Idol Jackpot. Shout out. Idol from Alas Asin. Ayan, Idol. So, malapit lang pala tayo sa isa't isa. Pa- Pares tayong mga taga-Bataan. Ayan, maraming salamat sa iyong pagsuporta at ingat palagi. God bless! Shout out to Idol Mariano Raboy. Ang sabi niya, Idol, ang tawag sa amin niyan ay lawayan. Ang sarap kamatisan. Shout out po watching from Barota, Barotac, Nuevo, Iloilo. Ingat po. Ayan. Yes, Idol, napakasarap po talaga niyan sa lutong kinamatisan. Ayan, panalo po yan sa sarap. Ayan, maraming salamat po sa iyong suporta at mega love shoutout po sa mga kababayan natin dyan sa Barotac, Nuevo, Iloilo. God bless! Shoutout to Idol Erwin Peñaranda. Ayan, sabi niya, Idol Master, pa-shoutout naman. Ayan, mega mega love shoutout sa iyo, Idol, at thank you so much sa iyong suporta and God bless. At mega love shoutout din po kay Idol Crispin Sarmiento. Ang sabi niya, Idol, shoutout naman po dito sa Malabon from Sarmiento family. Ask ko lang po kung saan banda kayo sa Batayan, Bataan. Ayan, mega mega love shoutout po sa mga idol natin dyan sa Malabon at sa Sarmiento family. Maraming salamat sa inyong suporta at God bless. Ayan, dito po kami idol sa Housing Batangas dos, dito sa Bataan. Ingat! Ayan, last but not the least, ayan, gusto ko lang pong bigyan ng isang mega mega love shoutout po ang aking mga beloved subscribers na ayan, lumalaki na po tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta at pagsu- pagsubaybay sa aming munting channel. Ayan, kung wala po kayo ay hindi po namin mararating kung ano man ang narating namin sa panahon na ito. Ayan, ingat po sa lahat at God bless po. Nandito na tayo ngayon sa barahan. At ito yung ating kinuha sa area natin kanina. Sayang hindi nagtuloy. So, tatlong panyo lang yung kumuha. The rest, wala na. Napalaban tayo sa mabigat na line.
Pare, ito lang.
Ayan.
Thank you.
Eh, okay.
Ayan, meron pa akong iuuwing isang malaking sugpo. Dalawa sana yan mga idol, kaya lang nahulog yung isa. Hindi ko siya napansin na sugpo pala yung kasunod na hihilain ko. Hindi ko agad na isampa. Kaya yan, isa lang siya. At sure na meron na, na meron na akong masarap na pang-ulam. <laughs> Ayan, nag-uuwi na yung mga panaksay.
Oo. Meron na agad yan. Magulo yung mga bangka kasi. Puta.
Alright mga idol, inyo pong nasaksiyan yung ginawa naming pangingisda ngayong araw na to na talaga namang masabi kong tayo po ay nabigyan ng magandang blessings. Yan, ah, nagbunga din po yung ating pagtsatsaga sa paglaot, pagkaraan ng ilang araw na attempt natin na pangingisda na umuwi tayong wala tayong pinapakilo o binebenta. So yan, kung bago ka po sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So that's all for today's video. I hope you enjoyed watching. God bless and stay safe to all, and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!